We must not forget that walang magmamahal sa bansa natin kundi tayo din, mga Pilipino. And we must ready to serve. And yung sinasabi ni Doctor Jose Rizal tungkol sa kabataan, gasgas na yon. Gasgas na gasgas na yan. Ano yun? Ang kabataan, ang pag-asa ng inang bayan. Na kung makakausap ko si Doctor Jose Rizal, sasabihin ko sa kanya, Dok, dadagdagan ko yung sinabi mo tungkol sa kabataan. Pag tinanong niya ako, ano yung dadagdag mo? Matino at disiplinadong kabataan ang pag-asa ng bayan. Dahil ganun po talaga. Nakita naman po natin ang mga kabataan, yung ibang kabataan. Pag nakikita natin, parang baka ang gawin ni Jose Rizal, mang-agaw ng baril, magbaril sa sarili. Tama ba? Bakit? Ano ba ang ginagawa ng kabataan natin ngayon? Bukod sa humina yung kanilang mental health at physical health. Kayo, pag hinamon ko kayo ng takbuhan ngayon, hindi kayo mananalo sa akin. Pupusta ako sa inyo. Bakit? Kasi ang kabataan, nalimutan na yung physical health. Ay, bakit po? Kasi nagkukulong lang sa bahay, sa kwarto, sa aircon. Puro cellphone. Kung walang cellphone, dati nga, ang daming addict sa ano eh, desktop computer. Di ba? Nauso yung mga computer shop. Mami, daddy, ha? Yung ibang kabataan, ang alam ng parents, pumasok yung anak nila. Yung pala, sa computer shop, inuubos yung baon. Ngayon, nag-advance ang technology. Yung laro sa desktop computer, napunta na sa cellphone. So, ang anak, hindi na naglalakad, hindi na napasok, hindi. Ano ginagawa? Nagkukulong na lang sa kwarto, basta may internet sa bahay, may wifi, tapos ang usapan. Wala na tayong usapan, di mo na ako makikita. Kahit pagkain, kinakalimutan dahil sa cellphone.
And cadets, sana hindi mangyari sa inyo yun. Kung nangyari man, kung nangyari man, sana maging daan itong activities sa C A T para malimutan niyo yung ganon, na mag-focus kayo sa cellphone. Cellphone is just for communication, for socialization. Hindi nyo para maging buhay yung cellphone. At kung bakit ko sinasabi sa inyo na dapat mahalin natin ang bansa, bakit? Dahil kapag may sumakop sa atin, kapag nagkaroon ng gera, ang unang-unang mawawala, signal ng cellphone nyo.